Hindi init. Mapa-cold ta danay kadali, guys, no? Halin kami, halin ako nangumpra, guys. So, tapos na ako. Mapuli na. Ayan, guys. Hello. Ayan, guys, ari na to sa Gaisano. Magwa na naman ako. Kay gahulat na to ang tricycle. Ayan. Galing ko lang din sa Grace Pharmacy. Nagbakal ko sang bulong. Ang buhok ko daw manuglupat na, no? Ayan, guys. Daw kapoy gid, guys, kay damo sang ginpamakal. Ayan. Bilisan natin, guys. Kay basi mag-ulan. Baka mabasa yung mga bigas at saka yung ibang pinamili. Kailangan natin magmadali. Ayan. Ay, sa inyo, sana nasa mabuting kalagayan kayo dyan.